Mahal kong Diyos, pasasalamat sa magandang araw na ito, para sa hininga sa aking mga baga at para sa init ng araw sa aking balat. Nagpapasalamat ako sa pagkakataong magising at maranasan ang panibagong araw na puno ng buhay at mga posibilidad. Nagpapasalamat ako, Ama, sa mga aral na natutunan ko, sa mga pagsubok na nalampasan ko at sa lakas na ibinigay mo sa akin para magpatuloy. Nagpapasalamat ako sa pagmamahal sa aking buhay, sa pagtawa na pumupuno sa aking mga araw, at sa suporta ng aking hindi kapani-paniwalang pamilya at mga kaibigan. Nagpapasalamat ako sa kasaganaan ng universo, sa pagkain sa aking mesa, sa bubong sa aking ulo, at sa mga pagkakataong dumarating sa akin. Nagpapasalamat ako sa kagalakan ng pag-aaral at paglaki, para sa kagandahan ng kalikasan, at para sa sining at musika na nagbibigay inspirasyon sa aking kaluluwa. Pasasalamat, Ama, sa regalong buhay, sa kakayahang mangarap ng malaki, at sa kapangyarihang lumikha ng bawat araw na puno ng kagalakan at layunin. Ako ay walang hanggang pasasalamat sa iyong presensya sa aking buhay, sa iyong paggabay at sa iyong pag-ibig na laging nakapaligid sa akin. Ang Panginoon ay purihin lagi at magpakailanman. Amen.